Yung before. So, tingnan mo yung tsura, oh. Oh, ang dumi. Yan. Ito. Ito yung hindi treated sa kabila. Yung may basahan. No? Ito yung treated. Oh. Yan. Ngayon, may natira pa sa gitna. Kuskusin natin yan para magiging pantay. Ito, treated na rin. Ito lang ang technique dyan. Toothpaste. Kahit anong toothpaste. Close Up, Colgate, kahit ano. Pa konti-konti. Shout out sa mga taga Gaslog Boys dyan at sa ating mga followers, no? Ngayon, spray na natin ng tubig. Tsaka toothpaste ulit. Kunting amount lang.
Disclaimer pala mga lods, no, sa ginamit nating toothpaste, uh, hindi tayo bayad dyan.
Basahin na natin konti. Ito sa'yo kung paano, paano na.
Pinakita ko lang yun sa inyo para alam nyo kung anong gamitin dyan.
Ngayon, tignan natin ha. Punasan natin ang pangalawang basahan, yung malinis. Oh. Lapit mo. Oh, ayan na siya, oh. Diba? Oh, tignan mo ito. Focus mo siya. Yan.
Yan po ang ating D I Y, no, mga lods.